Merong koneksyon ang pag-asa at ang pagbabago. Hindi ba't kapag ka ang isang tao ay may pag-asa, meron ding pagbabago na nagaganap? Meron siyang potensyal sa paglago. Kapag ka ang isang tao naman ay nakakaranas ng magandang pagbabago, nagkakaroon din ng pag-asa. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon ay madali ang pagbabago at paglago. May mga pagkakataon na hindi mabago ng tao ang kanyang sarili dahil sa kahinaan ng loob at kakulangan ng lakas na magawa ang pagbabagong inaasam. Minsan ang paulit-ulit na pag-try na mabago at mabigo ay nakapagdudulot ng kawalan ng pag-asa. Minsan naman yung ibang tao ang tila ayaw kang bigyan ng pagkakataong magbago kahit ito ay nagagawa mo naman. Yun bang parang permanente nang nakatatak sa kanila mga pagkakamali nila noon at kahit na iba na sila ngayon, eh parang di pa rin ito ang nakikita. Meron ding walang pakialam kung nagbago ka o hindi. Para bang hindi nila nakikita ang magandang bagay na nagaganap sa iyong buhay. Sa totoo lang, ang kilalanin ng pagbabago at paglagong nagaganap sa buhay ng isang tao ay importante, lalo na sa mga mahahalaga at malalapit na relasyon ng isang tao. Kung ikaw ay anak na naging suwail, asawa na naging taksil, manugang na naging sakit ng ulo ng biyanan, o ano paman at nagsusumikap ka sa pagbabago, inaasam mo din na i-recognize ang changes sa buhay mo, di ba? Sino nga ba naman ang gusto na habang buhay ang tatak mo ay yung lumang pagkatao mo kasama lahat ng kapalpakan at kabiguan nito? Kung nakakaranas ka ng ganitong trato, yun bang parang permanente ka ng mali sa tingin ng iba? Aba, pakinggan mo, sabi ng Bible. Ang sino mang na kay Kristo ay isa ng bagong nilalang. Wala na ang dati niyang pagkatao, binago na siya. Kung hirap kang magbago, nasa Diyos ang pag-asa. Siya ay nagnanais na bigyan ka ng panibagong simulain sa iyong buhay. Ito'y nagsisimula sa isang tunay na relasyon sa Kanya bilang Panginoon mo at tagapagligtas. Ang pagbabago at paglago ay nagdudulot ng pag-asa. May pag-asa dahil ang pagbabago at paglago ay posible dahil kay Kristo. Hindi nais ng Diyos na matali ka sa anino ng mga pagkakamali mo. Nais niyang lumaya ka, bumangon, makapagsimulang muli. May pag-asang lumago pa at mabago dahil kay Kristo. Kaya kilalanin mo ang Diyos sa iyong buhay at siguradong marami pang pwedeng mangyaring pagbabago at paglago sa buhay mo. Asa ka pa?